Mga kainsan, kumusta po? Ay ano, ang babakbakan po namin ngayong umaga, maghahakot po muna kami ng kawayan, mangunguha po kami dun sa kabila. Yun po yung mga ano, hindi pa nakukuha na ng kawayan. Ang kukuha na namin ay yung mga pigting. Yung bang halos mga 5 taong, 10 taong kawayan para po ang kawayan ay tumagal. Tapos ito pong kukuha namin kawayan, tatagal po ito ng matagal. Mga 5 taon, 4. Pigting ay. Ay di pag medyo mabubulok na po, saka natin sisimintuhin para po may budget na. Kumusta na nga pala kayong lahat mga kainsan? Kayo bagay hindi binaha? Aba, ay ano dami. Kainaman biro, ano mga kainsan? Ay, hello po sa mga taga Rizal. Yung ibang lugar diyan sa inyo ay binabaha. Ay ano? Ay siguro marami nag ano sa inyo, nagpuputol yung iba. Baka marami nagpuputol ng kahoy ba? Ay binabaha ay ano? Kailangan ay halos sa ang lugar biro ngayon ay binabaha. Binabaha sa amin ay ilog. Sa amin naman po hindi pa binabaha ang bayan. Ay sa bagay hindi naman babahain yung bayan ng Tayabas. At ang bayan po ng Tayabas ay mataas. Kumbaga elevated kami, nasa bundok kami. Gitna po kami ng bundok, kaya hindi po kami bahain. Kumbaga highland. Tapos nasa gitna kami, gitna. Kaya hindi po kami basta yung nalubog. Ay basta't kayo ingat lagi mga kainsan at baka kayo lumubog. Mga kaisan, lansones. Nahihinog na po. Lansones. Hinog na mga kainsan, no? No. Lansones po. Utoy dito, pagkalalaki ng dalag at hito.
Nakapag-ano kami dyan dati ay.
Ang lalaki ano?
Ay sa
Mga kaisan. Are ano? Ay, siya nga ano? Sino yun?
Nico.
Pagkabilis.
Tinapon na yata yung pangalan.
Hayaan mo ito. Hindi tayo kita, hayaan mo. Hahanapin ko. <laughs> Ang gagawin niya. Yung kasama po namin mga ngawayan.
Nagiging siya.
Na ano yun?
Oh.
Lansones po.
Tama na kasi yung birthday.
Woo! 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 Yun. Kita kata, eh kita ano.
<laughs> Ito na aking bag. Tayo manunuso. Manunuso. Oo, <laughs> nagpilipit.
Marami na uli susudi, marami na uli.
Gawa na na ano ng pawikan.
Nawawala na din.
Kinakain na rin.
Utoy, lansones.
Pareho.
Lansones lihi. Ayan. Titingnan mo ito sa labak mga utoy, kung may kawayan dun, marami dun.
Oh, baka rin tatlong dipa mo. Mahaba-haba ka eh.
Eh.
Ha?
Pagkadami utoy labong, oh, labongin, oh, sarap na rin. Sa hipon utoy. Kung kanya daw yun. Utoy, baka madali ka.
Kala ko yung kay Konti lang magkapa.
Nangangawayan po kami. Pangtulay po ari. Ah. Utoy, baka malas po kayo sa paa ha.
Sayang
Isang puto lang utoy, yan sa maiksi utoy.
ang kabuti, bulok na.
May nabulong abot utoy.
Ah, quality nga pala yung kabuting dali niyo.
Ang tala, ay, gumisak pa. Yun nga lamang. Ah.
Manipis nga. Baki oh.
Mali pala ang diskarte ko.
Nauna lang yung ibabaw. Parang ano eh, parang lima.
Mali ang diskarte ay.
Ilang daan mo?
Dalawa.
Dalawa.
Magkadugsong nga sa kabila. Meron pa ito.
Pati yung maliit.
Ay, oo.
Pag may mga anim dito eh, lapad na.
Ba, mahaba pala uto yun.
Ay, ako dapat pag ipagawa na.
Aba.
Tingin niyo po.
Lay. Ito po muna ang pangilalim namin. Tapos ay pag medyo okay na, lalagyan po namin ng simento. Pag medyo nagkapuhunan na po tayo uli. 1, 2. Ah. Yan. Ba, magandang tulay na aray. Ba. May dalawa na ah. Para tayong gagawa ng kumun ay. Doon tayo kukuha sa labak.
Kami ang kami lalagyan.
Kaya nalaka ng hito di yan utoy sa labak. Human, ay. May puno pa pala ng kawayan doon, kaya lang yan sukal.
Natapos na.
Virgin forest pa ito utoy. Dito mo ito ka namimikuyo. Ari. Pakataba ng lupa nito. Utoy, may malatubig oh. Utoy. Parang haligi rin ng malatubig eh. Oh. Pagkalamig sa lugar na ari. Malatubig kaya yun? Ay, malatubig nga eh. Ay, malatubig nga mga kainsan. Ay, yan, malatubig ari ah. Oh. Ah. Ganda na rin. Naka-jackpot pa. Yan. Malatubig ito. Malatubig. Mga nabulok na po. Malatubig. Malatubig yan. Pwede pang haligi. Kita ko sa online mga kaisan, 350. Isang ganari. Ah, pagkakadami po dito ganito. Yan mga kaisan. <laughs> Pagkakamahal eh. Sus Maria Joseph. Are. Ang kukuhanin ko. Ano ito, sampit?
May hila rin kuya.
Mahirap kuhanin. Tulong ba ito eh? Yan, kinuha po namin. Oh, an-anin. Pag kukuha po kayo ng kawayan, ganito, an-anin. Yan oh. Matigas po yan.
Para na si Mapuroy.
Ha? Si Tio Pure ang ating... Ano, kaya ito sa mahaba yan?
Ba? Kaya rin.
Para pwede ito sa mahaba ito, eh, sayang.
Dun.
Pabuko. Pwede ito sayang. Hindi pa man din tunglan ay. Tunglan ba?
Ganda rin.
Matigas aray.
Oo yan, mga ito, maganda yan. Mga kaisan, may kapalit na po uli. Oh. Sa susunod po yan po. Dito po sa amin eh, sagana sa kawayan. Sobrang dami.
Lampas mo na pa rin.
Ang daming labong utoy oh. Utoy, puro labong.
Yan naman ang papalit dyan.
Papalit naman po yan.
Ganito palang kasarapan.
Ah, pigting na pigting. Mga limahan taon na yung ganito. Ay, hirap lang. Pwesto. Yan. Pantulay po namin yan lahat. Isa. Dalawa. Nakailan na ito? Marami na tayo, ano?
Tatlo, anim, pito, walo.
Tatlo. Ilan ito yung malalaki natin?
Mahaba ko. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima.
Lima mahahaba ito eh. Pati na doon.
Anim ho.
Anim.
Ano ba? Anim pito.
Anim.
Anim ano?
1, 2, 3.
Anim tatlo.
Hindi ah, mahaba din yan ah.
Tatlo are. Tapos siya.
1, 2, 3.
Apat.
Lima.
Lima.
Mga dito. Mga 10 pala, ano? Malapad na, no, to eh. Ah, naghahakot na po kami. Yan, sina Utoy. Baka malawak-lawak pa rin ang mga tatrabaho natin hanggat hindi nag-aani, ano, Utoy?
Oo. Yung ba inyo nasa apaw na, hindi pa?
Hindi pa.
Tagal pa pala yun. Baka hanggang katapusan pa.
Oo. Kakain po muna. Oh. Ah, ah. Napalaban po. Bali, dalawang tulay po ang gagawin namin ay. Isa. Tapos po ay dalawa. Papunta doon. Ah, kainaman. Pigting naman po, aba. Aba. Hindi basta-basta ang kawayan. Eh, eh. Maigi sa bibilhin pa, libre na po ito. Ang dami naman po namin kawayan ay, aba.
Quality ano to eh. Tuloy na po kami. Pagpapatuloy.
Ano yun? Ano yun?
Ay, isa nga. Yan to, ayos na. Ayos na to eh. Ayos na, no? Iisip ko pa ba hindi na ito eh?
Ano?
Yari na po ang isa. Ayan, pantay na pantay na po. Ano to eh? Eh.
Nandito.
Yan.
Alin ba?
Ano na lang po? Guyabnan. Ang tawag dun.
Ay, hindi yan.
Yung kapitan po, kapitan. Kapitan ng hagdan. Yan. Papunta po tayo doon. Sa garden ng inay.
Wala lang. Andun.
Oo, to eh. Porque mahaba yun eh. Ano to eh? Malapad lang. Nasa po na ngayon ito. Bait lang pala eh. Dalawang bait lang ano. Hanggang dito lang. Dalawa. Hindi pwedeng wala no. Ba't kalambra mo dyan? Oo, kasi biglang ano. Sabi. Matanda. Dalambra. Nawala na yung inabot na si Baang na. Si Baang, hindi inabot na yung namatay. Bata. Nabaril ni ano, si Abo nga ba yun? Si ano? Abo. Abo. Namatay na si Abo, wala na. Patay na nila, sabi. Ah, hindi na kulong yan. Hindi kasi loob. Nakulong. Nakulong yun, dinalagay ng, ano, sabi ng asawa, dito ba yung asawa niya? Dati nagtitinda ng gulay-gulay. Oo. Lagi napunta sa amin, tambay. Sa istorya nila, nila nanay. Uray. Uray. Yan, yan, ito. Dito, ito. Yan. Yan. Kasunod. Alay. Yan, yan, ito. Iikot mo daw, nakaunti diyan. Yan. Yan. Mahirap din ano, yan. Parang puzzle din ay. Yan. Sige yan. Bumaba naman ano, doy.
Eh, ay kabila ko ito. Wala maigi. Lahat ay kimaw ay. Makuha mo nito. Ay, pwede. Sibuyan mo ng tubig. Lalagyan ko ng kahoy, kawayan din. Pakuan ano, lalapat yan. Hindi nakapitan. Ay, siya, no? Ay, tawad.
Oo nga, yari ay ano. Bukas po ay lalagariin na lang namin ari. Ari ito, lagari. Baka ari ang sukat ng lagari, ari.
Hindi pa tayo.
Ari. Ah, pwede rin pala doon.
Oo, pantay ah.
Ari pala, oo. Papunta din sa garden po, ari. Ayos din ano, doy. Ha? Tapos ay hagdan, ari pala. Dini nga utoy ang hagdan. Hahagdanan po ari. Dalawang baitang pala ari. Ari. Tsaka dini. Dalawa pala utoy.
Dalawa.
Oo. Tapos ari hahakutan natin ng bato. Di pantay na. Bukas ay guyab na. Ah, yung hawakan po. Yah, gara na. Walang kakasot-kasot.
Ay, gulok. Quality nga.
Quality na ito eh.
Iyo, para
Wala man lang yut-yut. Yah, gara. Pagkatapos na rin garden, lutuan. Hindi po. Lutuang maganda na nga naman. Napalaban po ah. Yeah, mga kaisan, napalaban po maghapon. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.